Frankfurt Airport. Ayan na po, lakad-lakad lang papunta sa aking gate. Galing ako sa letter A. Lumapag ako sa letter A, galing Norway, papunta ng Germany. So, medyo malayo ang tatahakin ko kasi ang gate ko is Z, letter Z. And I'm in letter A. <laughs> Dulo-dulo po. Dulo-dulo ang aking tatahakin. So, I'll see you. See you in a bit. Lakad tayo. A to Z. Let's go. A to Z. Yeah. Let's go.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me.
So, merong tulugan dito. Astig ang tulugan dito. Oops, may natutulog dyan. Cabin is occupied. Ito wala. Ayan. Ang price niya ay €34. Wow. 5 hours, €85. 6 hours, €102. 1 hour. 1 minute. <laughs> So, yan pala yung presyo niya. Go to sleep there. Pretty cool. Yep. So, andito tayo sa duty free. Ayan ang mga presyo nila. €149 ang Jack Daniels na malaki. Tapos yan, ito mga tobacco. Tapos muli mga alak. Mga alak and all sorts. Puro alak ah. Ano mga presyo nila? Absolut Vodka, 25, €35. Tapos mga makeups. Makeups and all that. So let's go. We got Tommy. Oh, Tommy, Ralph, Boss.
Duty free. Ah, ang ganda ng tsinelas. Oh. How much is that? €72 for this one. Tapos mga shades. And mga pen. This one is good. Yeah, how much na isang shades? Oh man, €350. Yep. Duty free. Pag dito, uso dito ang electric cars. So look at that. Cupra. Electric car at its finest. It's very nice. Electric car. That's the inside. Puro dipindot na lang, wala nang stick. <laughs> Ganda. Cupra. Yeah. And then we got some stores. Mga kainan. Pag ikay nagutom, we got some food. Yeah. Pretty much food. Let's go back. Traditional bakery. And now we're going to Z. Madali lang sundan dito eh, kasi makikita mo na oh, kung saan yung gate mo. Sa Z ako, so left side. Uy, ba't may nagbabike dito sa airport? <laughs> May biker ah. So dito ako sa Z. Ayan, ito ay, ayan ah, ang lawak na ito. Oh. Grabe oh. Lawak. So pupunta ako sa Z. Pass control, passport control. Ayan, pupunta ako dyan. May passport control dyan, so kailangan tanggalin ko yung aking camera. Hindi ako pwedeng mag-video-video dyan. So, let's go! So there, nakalagpas na ako sa customs nila or police control, kung ano man tawag doon. Papakita mo lang naman yung passport mo and kung meron kang document, kung bakit ka matagal nagstay sa isang country. Kunyari, working visa or student visa. Yun lang naman papakita mo. Yun lang pinakita ko. Tapos, mabilis lang. So, check lang nila. Legit naman. Tatatakan na nila. And then, didiretso na tayo sa gate natin sa transfer papuntang Singapore after ng Frankfurt. So, explore pa natin tong Frankfurt Airport. Let's go! Food trip muna tayo at tayo gutom na. We got some kind of macaroni pasta ba to? Ewan ko ba? €4 lang. So, murang-mura. Let's go. Mga kabroom, ang cute nito. Arcade zone. Steak.
Arcade zone. <laughs> Late na arcade. What's up? Ito, nahanap ko na yung aking gate. Letter Z23. Papunta tayo doon. Para malaman natin kung gaano kalayo kasi naglibot ako dito. Napakalaki ng airport ng Frankfurt. It's like apat or limang <laughs> Terminal 3 ng Pilipinas. Kaya siguro marami stopover dito kasi malaki nga siya. Ewan ko kung sino mas malaki, Copenhagen ba o ito. Copenhagen, Denmark yun. Usually doon din ako nag-stopover. Pero dahil nagustuhan ko itong Frankfurt, Germany, dito na ako madalas nag-stopover. Kasi kompleto sila eh. Meron pang shower room, meron pang, ayan, yung game room, maglalaro kang PlayStation and stuff. Madami, merong, ay, may silent room. Hindi ko na napakita sa inyo eh. Nadaanan ko kanina pinuntahan ko. Wala lang, silent ka lang. <laughs> So yun, wala masyadong tao kasi weekdays. Yung magandang bumiyahe pag weekdays. Ayan, puro duty free ang nakikita natin dito eh. So ayan, usually mga alak, tobacco, chocolates. Yan ang mga binibenta sa mga duty free. Duty free stores. So far, nothing much to see kundi ang napakahabang lakaran. Mamaya pa flight ko siguro mga 3 to 4 hours pa. So what I normally do is hanap ako ng spot kung saan may saksakan ng charger. Tapos at the same time, edit ng vlogs o kaya nood ng YouTube. Kasi yun ang panlaban mo para hindi ka mapagastos. Dahil panay ang tingin, pagtitingin ka kasi sa mga stores dyan, alam mo yun, tax-free na yan eh. So mapapabili ka. <laughs> Iniwasan natin yun para makatipid. Anyways, yeah. See, walang katao-tao. Z18 na to. So Z23 ako, Z19 yan. Ayan. See, nothing much to see. May transit hotel, oh. Papunta ron. Maganda ang services ng Lufthansa. Yun yung airline ng Germany. I would always go for this airline and this airport kung kumbaga sa stopover kung pupunta kang Europe. This is the place to be. So, ayan. Meron pang palaruan ng bata rito. Merong maliit na parang climbing thing. So, ayan. Dito lang us. Ewan ko sino binabanggit nun. So, walang tao dito kasi nandito ako sa dulo na gate na. Dulo na gate, ayun, oh, playground. Sa German, Spielplatz. Spielplatz. So, meron ding wheelchair if ever they need it for people who cannot walk too long or too far. So, everywhere may comfort room.
It's like ghost town. <laughs> So, ayan lang siya.
15 minutes later.
What's up? Malapit na aking flight. Naglibot-libot lang ako dito sa airport. Napakalaki. Napagod ako. May mga gates na hindi ka na makakatawid once na lumagpas ka na doon. Kasi dadaan ka na sa police control or police control, parang ganun. So, ayun, sasakay na tayo in just a bit. Dumadami na rin tao sa aking gate. Madami na rin.
One eternity later.
So, ayun, nandito tayo pa rin sa Frankfurt Airport. Yung sa police control. Yung dadaan ka. Hindi customs yun eh, pero parang police control. Parang i-check yung passport mo ganun. Napakabilis dito kasi wala na masyadong maraming tanong. Basta legit naman yung mga documents mo. Well, ako, passport lang pinakita ko and yung ang isang ID ko from Norway. After nun, wala nang usap-usap, wala nang tanong-tanong. Tapos parang may tinatak na siya, tapos go na ako. Ang bilis, tapos hindi mahaba pila. Yun, yung isang napansin ko dito sa airport ng Frankfurt. And they all speak in English. So hindi ka magkakaproblema kung sakaling may gusto ka itanong or may gusto kang malaman. Yun, so far mga naobserbahan ko dito sa airport na to. So ayun, malapit na aking flight. Naway safe kayo sa inyong mga travel. Kung magta-travel man kayo, safe kayo. Pray lang lagi para safe ang inyong paglalakbay. Fresh from Europe to the Philippines, and then to Europe, and to Asia. <laughs> Ano ba sinasabi ko? Maraming salamat. Kuya Broom here. Let's go!